So hello guys, bali ito nga pala yung ano, yung Port of Pilar yan. So yun guys, oh. So yun. Yan guys, oh. Andito guys yung ano, yung Montenegro at saka yung cruise shipping. Yung cruise shipping guys ay wala na, kaalis pa lang, kaya hindi ko na nakuha na ng video. So mapapansin nyo guys dito ay ayan, medyo maraming ano, maraming ka, yun, parte doon guys yan, oh. Kasi yan oh guys, yan, inuman yan guys.
Pinakagwapo sa San City.
Ayan. Yan guys. Inuman yan guys, yung parting yan, oh. Mga pagkagabi, Pagkagabi guys, bukas yan, may ilaw yan.
Uy, pinakagwapo ba?
So, yun guys. So, doon guys yung ano, yan guys, ano, tawag dito yan. Nagsasakay yung mga taga Masbate City, yung mga pasahero, yan guys sa Montenegro. Ayan guys. So kami, dahil hindi naman kami pasaheroan, yan, buhangin sa amin. So baka mamaya guys, mag-loading kami o kaya bukas. So hindi ko pa alam kung kailan. So yun lang guys, sana guys masuportahan nyo guys ang aking vlog. Kasi guys, gusto ko talaga magawa pa ng maraming video. Kasi guys, baguhan din ako eh, kasi hindi ko pa alam kung paano i-vlog. Pero yun, bale ito lang guys, gawa-gawa lang ako ng video, tapos pinupost ko lang, yun lang. So sana guys ay makatulong to guys, maka-inspire sa mga baguhan din na gusto mag-vlog kahit sa simpleng paraan lamang. So yun lang guys, salamat.